Mga ses, kamusta? Andito na naman kami sa bahay ng aking nag-iisang matalik na kaibigan na walang iba kundi si Miss Marian Rivera.
Hello everyone!
Say hi!
Hello, good morning! <laughs>
For today's video nga po palang gagawin namin is, alam nyo na kung ano ang ganap namin for today's video. Maghahanap kami ng tulungan namin. Teka lang, hinihingal ako ah, saglit lang. <laughs> Kakahingal kayo. Correct.
Ganda ng aso mo. Mahinhin.
Ang ganap namin for today's video is
Kilala ko yun si ano. Si Jeff pala yun. Yun na yun ah. Ah, nakaganyan. Dapat nilalabas mo na yung tripod. Hinatid mo.
paglapag na tayis. Huwag sila magano-ano dyan ah. Sampalin ko sila.
Shout out mo na yung mga ano.
O ano na, kaya pa ba? Healthy pa ba? Sinasabi ko sa inyo eh. <laughs> Ano, tawan-tawa? Di ba nga? Charet!
<laughs> Ayop ka, te.
Ay, nakakapagod. May nyogtog na naman oh.
Titigihan mo na.
Bye-bye! Say, bye-bye ka na.
I-edit mo na lang.